Maganda at mapagpalang araw sa iyo, Kuya Vin J, at sa ating mga tagapakinig. Ako nga pala si Drake, ang inyong narrator sa kwento ni Brando at Nika. Sana'y nagustuhan niyo ang ating kwento at nalalapit na tayo sa finale. Ito ang ikalimang kabanata ng teleradyo series ng Ang Kabutihan ng Magkasintahang Aswang. Ang Sumpa ni Nika.
In a world where imagination takes flight, we bring your stories to life. Prepare to witness the power of visual storytelling, crafted with precision and passion. Experience cinematic excellence, where every detail is meticulously brought to the screen. Introducing Vinge Visual Production.
Matapos ang engkwentro kay Mang Teban, akala ni Nika at Brando ay tapos na ang kanilang pagdurusa. Ngunit sa gitna ng katahimikan ng gabi, isang tinig ang bumalik mula sa nakaraan.
Nika, anak ko, oras na para tuparin mo ang iyong sumpa.
Hindi, hindi totoo to. Matagal ka nang patay.
Nika, sino yang kausap mo?
Ang, ang tinig ng ina ko, Brando. Siya ang unang aswang sa lahi namin.
Tatakasan mo ako, Nika. Ipinanganak kang aswang. Hindi mo pwedeng ipagkaila ang dugo mo.
Ayokong maging katulad mo, inay. Gusto kong mabuhay bilang nilalang na marunong magmahal.
Sa ilalim ng dilim, lumitaw ang anyo ng isang multo. Babaeng may dugong mata, nakadamit ng itim at nagliliyab ang anino sa lupa.
Umalis ka. Hindi mo na siya pag-aari. Alis!
Ang kalahating mortal at kalahating aswang na nagmamagaling. Hindi mo alam, Brando. Ang sumpa ni Nika ay may kapalit. Bawat kabutihan na ginagawa niya ay kapalit ng isang bahagi ng kanyang buhay.
Anong ibig mong sabihin?
Bawat nililigtas niya ay binabawasan ang kanyang oras sa mundong ito.
Brando, totoo yan. Ramdam ko tuwing tumutulong ako. Parang may nawawala sa loob ko.
Hindi. Hindi ko yun tatanggapin. Kung kailangan, ako ang magdadala ng sumpa mo.
Ang sumpa ay hindi pwedeng ipasa, mortal. Ang tadhana ng anak ko ay nakaukit sa dugo.
Nika! Brando! Labanan niyo siya! Ang kasamaan ay wala sa dugo, nasa puso lamang.
Oh, Padre Ernesto, ang taong nag-aakalang kayang baguhin ang kapalaran ng dilim.
Sa ngalan ng liwanag, ako'y hindi matitinag.
Ah, hindi niyo alam kung anong ginigising niyo. Kapag sinira niyo ang sumpa, may kabayarang dugo.
At sa isang kisap mata, naglaho ang anyo ng ina ni Nika. Ngulit naiwan ng marka ng apoy sa lupa. Hugis buwan at pangalan ni Nika ang nakasulat.
Brando, Padre, kapag ako'y nawala, ipangako niyong ipagpapatuloy niyo ang kabutihan.
Hindi, hindi ako titigil hanggat hindi ko natatanggal ang sumpang yan.
Ang sumpa ay may pinagmulan. Kung gusto nating mapalaya si Nika, kailangan nating hanapin ang puso ng gabi, ang pinagmulan ng lahi ng mga aswang.
At nagsimula ang bagong paglalakbay, isang pakikipagsapalaran laban sa kadiliman, para sa pag-ibig, para sa kapatawaran, at para sa kalayaan ni Lira sa sumpa ng kanyang ina.
Brando, kahit sa dilim, hanggat may pag-ibig, may liwanag.
Sa pinagmulan ng sumpa, haharapin ni Brando at Father Ernesto ang pinakamatinding dilim. At sa wakas, malalaman ni Nika ang tunay na halaga ng sakripisyo ng pag-ibig. Ito ang pagtatapos ng kabanatang Ang Sumpa ni Nika. At ang simula ng bagong kabanata, ang finale ng teleradyo series ng Ang Kabutihan ng Magkasintahang Aswang. Ang Puso ng Gabi.
Hey, if you enjoy our content, support us and stay connected. Like this video with a thumbs up. Subscribe for more videos. Hit the notification bell so you never miss an update.